Meron din ba kayong Santo Niñong tulad nito sa inyong mga bahay? At alam nyo rin ba na ipinagbabawal na ngayon sa Kalibo Cathedral ang pagbibendisyon or pagdadala ng Santo Niñong tulad nito? Pero ang tanong, ipinagbabawal ba talaga ito ng Simbahang Katoliko? Hello Chinggis and Faith! For today's video, ating pag-usapan naman ang trending na usapin tungkol sa Santo Niño de Palaboy or tinatawag ring Santo Niñong Gala. Hindi ko alam kung nakita nyo na yung post na ito, yung merong patarpulin. Nagpatarpulin pa sila para sabihin bawal daw yung Santo Niño de Palaboy. Samot-sari nga ang mga naging reaksyon ng ibang mga Katoliko. Merong sumang-ayon at meron namang hindi. Pero bago natin sagutin kung ipinagbabawal nga ba talaga ito ng simbahan, alamin muna natin ang kasaysayan ng imahe ng Santo Niño de Palaboy. Ang imahe po sa ating background ay ang orihinal at kauna-unahang Santo Niño de Palaboy na ginawa sa Pilipinas ng isang kilalang eskultor mula sa Paete. Siya po si Fred Baldemor. At alam niyo ba na ang ginawa niyang model ng ginawa niya ito ay ang kanyang sariling anak na pinasuot niya ng puting sando at pinunit-punit pa. nineteen seventy-four na kanyang ginawa ito at sa kasalukuyan makikita mo na talaga ito kahit saan, sa mga tindahan, lalong-lalo na sa mga tahanan. Ang inspirasyon sa likod ng imaheng ito ay yung mga street children dahil gustong iparating ng eskultor sa mga batang iyon na hindi sila nag-iisa, kasama nila si Jesus. Ang Santo Niño de Palaboy na ito na nasa ating background ay inukit naman ng kapatid ni Fred Baldemor na si Felix Elikid Baldemor. At ito ang itinuturing na kaliherang imahe ng Santo Niño de Palaboy. At dahil alam na natin ang kasaysayan sa likod ng imahe ng Santo Niño de Palaboy, sagutin naman natin ngayon ang katanungang, ipinagbabawal nga ba ito ng simbahan? Unang-una sa lahat, linawin natin na hindi kailangan maging canonically crowned ang imahe ng Santo Niño para debosyonal. And yes po, hindi ito approved ng Vatican. Pero hindi ibig sabihin na ipinagbabawal na ito. Para sa akin, walang problema sa imahe ng Santo Niño de Palaboy. Sa tingin ko, ang problema nasa ating mga isipan, sa kung paano natin ito iniisip at sa kung paano natin ito ginagamit. Ang iba kasi kapag sinasabing Santo Niño de Palaboy, akala nila pampaswerte without knowing yung totoong istorya sa likod ng imaheng ito. Kapag inisip mo kasi itong pampaswerte, doon naiiba yung kwento. Kaya paglilinaw po para sa lahat, ang Santo Niño de Palaboy ay hindi po pampaswerte. Pero hindi magiging sapat yung aking opinion lang. Kaya naman nagtanong po tayo kay Bishop Joel Baylon ng Diocese of Legazpi para naman sa kanyang opinion at masasabi tungkol sa isyong ito ng Santo Niño de Palaboy. Tinanong ko sa kanya kung ipinagbabawal nga ba talaga ito ng simbahan. Sabi niya, bakit naman ito ipinagbabawal ng simbahan? Tinanong ko rin pala sa kanya kung bawal din yung pagsusuot ng iba't ibang damit sa Santo Niño like police, sakristan. Ang sagot niya lang, kung alin ang mas makahulugan para mas lalong lumalim ang ating debosyon at pananampalataya sa Diyos. Yun ang totoong debosyon. At sinabi ko rin nga sa simula ng video ito, sa Kalibo Cathedral, ipinagbabawal na yung pagdadala ng Santo Niño de Palaboy. Why don't we ask the C B C P kung ano ang masasabi nila tungkol dito para naman ma-align tayong lahat? Kasi ang isyong ito, maihahalin tulad ko rin ito doon sa issue ng Mary Mediatrix of All Grace, na kahit hindi naaprubahan yung sinasabing aparisyon, binigyan pa rin pahintulot ang paggamit ng imahe ng mahal na Birhen. Alam niyo kung bakit? Kasi kahit pagbalik-balik rin natin ang lahat, ang rene-represent ng imaheng yon ay ang mahal na Birhen pa rin. Even without the apparition, ang imaheng yon magiging imahe pa rin ng mahal na Birhen. Same with the Santo Niño de Palaboy, kahit pagbalik-balik rin natin ang lahat, si Jesus pa rin naman ang rene-represent nito. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat!